Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ipakita ninyo ang inyong mga ngiti, aking mga minamahal at mahal. Ngiti na umaaliw sa Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At yan ang kanyang inaantay at kinalulugdan. Dahil mahal na mahal kayo ng Ama. Ako rin ay inyong mahal na Inang Birheng Maria na katuwang ninyo sa pananalangin para sa kapayapaan ng mundo. Tunay na nasisiyahan. Habang kayong lahat ay aking pinagmamasdan, nakikinig sa mga kapahayagan. Kaya't aking mga anak, huwag ninyong sasabihin sa inyong mga sarili na kayo ay nawala ng pananalig at pananampalataya. Pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Dahil sa mga ngiti pa lamang ninyo, isa ng pagpapala yun. May buhay at may hininga pa, may kalakasan pa na nakarating sa ating tipanang lugar. Nakaupo at nakikinig ng salita ng Diyos, salitang magbibigay buhay at pag-asa, salitang babago sa bawat kalooban ninyo, salitang magbibigay kasiglahan at kagalingan, salitang lilinis sa inyong buong katauhan, salita ng Diyos na magbibigay pagpapatawad at matibay na pananampalataya. Kaya't aking mga anak, naway naririto kayo lagi sa araw ng tipanan natin, upang hindi ninyo maranasan ang mga kapighatian, kalungkutan sa buhay, kawalan ng pag-asa, kawalan ng mga pagpapala, upang hindi ninyo maranasan ang nararanasan ng inyong mga kapatid na nawalan ng mga mahal sa buhay. Kaguluhan sa lugar na kung saan payapa silang lahat noong mga nagdaang araw. Subalit sa kasalukuyang panahon, nararanasan nila ang nawalan ng makain, gutom, nawalan ng tahanan at mga mahal sa buhay.
Huwag ninyong hangarin ito, aking mga anak, kundi sama-sama tayong mananalangin, humingi ng awa at habag sa Diyos na mapangyayari niya ang lahat dahil walang imposible sa Kanya. Ang lahat ng yan ay Kanyang ibibigay o ipagkakaloob sa Kanyang mga anak, tapat at tunay na naglilingkod, buong pusong umiibig sa kapwa. Kaya't pakatatandaan ninyo ito, aking mga anak. Hindi lamang kayo mananalangin sa inyong mga tahanan na naroroon ang kanyang dambana. Tatawag sa kanya ng makaikatlong ulit. Dahil dito rin, dito niya pinabanal ang lugar na ito. Dito niya itinakda na tayong lahat ay magkakatipan. Dito siya unang bumaba sa pamamagitan ng inyong mga kapatid na nasa murang isipan pa lamang, pinuspos niya at pinagkalooban, pinagkatiwalaan ng mga kapangyarihan at ginamit niya sa komunidad na ito. Kaya't huwag ninyong kalilimutan ang mga ito, aking mga anak. Mahalaga ang banal na tahanan ito. Kung bakit ang inyong mga kapatid ay nagtsatsaga na ito'y makalikom ng munting pera para mairaos ang kabayaran sa tahanan ito. Napakahalaga ng banal na lugar na ito sa bawat isa sa inyo at nararapat pahalagahan din ninyo, aking mga anak. Mahalaga ito sa Ama. Kaya't huwag ninyo itong kalilimutan o kaliligtaan ang aking kapahayagan sa araw na ito. Ang bawat ina, mga ginoo, mga kabataan ay nararapat naririto. Ang ating tipanang lugar na pinababanal ng Ama ay iwasan ninyo na ito o dito kayo magkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Magbibitaw ng mga pangit na pananalita sa inyong kapwa.
Kundi dito kayo mag-aaral at tuturuan ng Diyos. Dito kayo huhubugin ng mga mabubuting bagay at babahaginan ito magpakailanman. Bilang tagapaglingkod ng Diyos, dito ninyo pagsusumikapan na kayong lahat ay magkakaisa, magmamahalan, mag-uunawaan, magmamalasakitan, magtutulungan. Dahil dito kayo itinalaga ng Diyos. Dito kayo pinag-isa ng Diyos, binigkis ng pag-ibig na nagmumula sa Kaya ang lahat ng ito ay inyong ipaabot sa inyong mga kapatid, aking mga anak. Baka nakakalimutan na nila na ito ang tahanan ng mga anak ng Diyos. Banal na pinabanal ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya't iiwasan ninyo na hindi kalulugdan ng Diyos ang inyong mga pananalita, ang inyong mga ginagawa. Ingatan ninyo ang bawat hakbang ninyo. Makailang ulit ninyong isangguni sa kapangyarihan ng Diyos na siyang gabay ng bawat isa sa inyo. Kung wala kayong nauunawaan, hindi ninyo lubos na iintindihan ang mga bagay-bagay na inyong napapakinggan. Nariyan ang inyong punong lingkod na siyang inatasan ng Ama, na siyang itinalaga ng Diyos upang kayong lahat gabayan maliban sa Banal na Espiritu Santo na katuwang na aking bugtong na anak upang kayo ay mapanuto sa inyong mga buhay. Mga esposa ng Diyos na itinakda sa inyong lugar. Kaya aking mga ina, ina ng bagong Jerusalem, tatandaan ninyo ito na kayo ay pagsumikapan ng bawat isa na maging mabuti sa isa't isa. Maraming salamat, aking mga anak. Pakinggan niyo lagi ang aming kapahayagan upang kayo man ay tataas ang antas ng inyong pananalig at pagtitiwala, higit ang inyong pananampalataya. Pagkakalooban ng maraming mabubuting bagay ng Diyos. Biyaya at pagpapalang siksik liglig na umaapaw. Dahil ito ay kanyang mga pangako sa bawat isa sa inyo. Kung kaya, nawa ang aking tagubilin sa araw na ito, inyong pakatatandaan. Mga minamahal kong mga anak, maraming salamat. Hanggang sa wakas ng inyong mga buhay, naway magkakasama tayo lagi, mananalangin para sa kapwa, para sa inyong mga mahal sa buhay, at sa iba pang nangangailangan ng pananalangin. Sumainyo muli ang biyaya at grasya ng Diyos. Maraming salamat, aking mga anak.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh.